This was the first text. At three fifty-nine A M. "Hi Sandro, saw you kanina. Didn't get to say hi. Nakauwi ka na?" That was from Jojo.
Eh, that is three fifty-nine A M?
Yes po.
What day?
And then, sumagot si Sandro.
Sa anong araw yun?
Ay, uh, twenty, twenty po yung ano, yung uh,
August? Ah, July.
twenty po yung gala. So this is twenty-one ng madaling araw.
twenty-one na.
Opo.
Okay.
"Sir Jojo, sorry po. Di, di po kita nakita kanina. Naka-check-in po kami right now dito sa Marriott, sir." At, po?
Sino nag-text yan? Sino nag-text yan?
Di,
Jojo.
Jojo.
hindi. Yung unang, yung text ni Jojo, "Saw you kanina. Didn't get to say hi. Nakauwi ka na ba?" Okay, sumagot si Sandro. "Sir Jojo, sorry po. Hindi po kita nakita kanina. Naka-check-in po kami right now sa Marriott, sir." Yun yung, sumu- yun yung sagot ni Sandro. Opo. "Hope to see you soonest, Sir Jojo. See you soonest.
Sino nagsabi nun?
Sir Jojo." Ha?
Sino nagsabi nun?
Si Sandro.
Sandro.
Kasi before this, before this, every event, lagi nag, nag ano, lagi rin magbabati si Jojo kay Sandro ng, "Hi Sandro, happy birthday, Merry Christmas."
Okay, sabihin mo lang, oh, Sandro, para klaro sa tao.
So matagal na silang magka-text ng gano'n.
Okay, sige. Proceed, proceed.
And then, nag-text ulit si Jojo. Um, po?
What time?
Walang.
Well, well, basta magkakasunod to na text.
Ah, sige, sige, sige. Okay.
"Enjoy. Still partying? Sino kasama mo?"
Text si Jojo.
Text si Jojo. "Kumakain lang po right now. Kasama ko po friends ko, sila Miss Nate and, and Elijah Alejo."
Si Sandro yan.
Si Sandro yung nag-text. So sabi, sabi ni Jojo, "Be safe." Okay? Tapos sumagot ulit si Alonzo, eh si Sandro ng, uh, thank you, ano yan? "Thank you, Sir Jojo. Hope to work with you. Ah, hope, work, hope to work with you again. See you soon po." Okay? Tapos, nag-text si Jojo. "Nabitin ako sa inom. Ha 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 ha." Sabi ni Jojo. Tapos sumagot si Sandro ng, "Ako nga din po eh." Tapos sumagot ulit si Jojo. Um, yes, soon, cast kita." Ah, yung reply niya was like, dun sa ano, dun sa text ni ano ni Sandro na, "Thank you, Sir Jojo, hope to work with you. See you soon po." So siguro may misa kasi may mga messages na papasok late na eh. So ito yung sagot naman ni ano, nauna yung nauna yung uh, nabitin ako sa inom kesa ron sa "Yes soon, ika-cast kita, nagdidirect ako now." Sabi ni Jojo. "Wow sir, looking forward to that too."
Oh, tapos sumagot ulit si Jojo. Gusto mo ba? We have some alcohol here in the room. We can order some more. Saan po kayo, sir? Sabi ni Sandro. Uh, Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott's. So sabi ni Sandro, sino-sino po kayo, sir? Ha, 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 ha. Just me. Sumagot si Jojo. Just me. And then, matagal na yun, hindi nag-reply si Sandro. Siyempre, yung bata, nakita niyang siya na mag-isa, hindi niya sumagot. Takot, di ba? Okay, so, after a while, siguro, nung na-realize na hindi na sumasagot si Sandro, at four twenty-seven A M, ha ha ha, sumagot na si Jojo after a while, kasi hindi na nga nag-reply si Sandro. Ha ha ha, just kidding. Kasama ko the drama peeps. But we're wrapping up in a bit, in a bit. Okay? Siyempre, kahit sino artista na baguhan, given a chance na makasama mo yung drama peeps, you will take the chance. Dahil pagkakataon mo yung i-market yung sarili mo eh. Makasama sila, makaparty mo. Di ba?
Siguro sabi ni Sandro, this is my opportunity for my cast.
Yes. That's why. Kaya nga, naintindihan ko naman siya doon sa point na yon.
I would also do the same.
Pero, sabi ko, mali pa rin yung oras. That was my, that was yung, yun yung, kumbaga, sermon ko bilang, bilang magulang.
Hmm.
Mali yung oras. Pero syempre, Sandro's of age already.
That was what time?
twenty-three years old na siya, ha?
That was what time? That was what time? Four
Or uh, thirty-seven.
in the morning.
Yes po. And then, uh, sir, andyan ba ba kayo, sir? Kasi nga, I, I'm with the drama peeps eh, di ba? So sabi ni Sandro, andyan ba ba kayo, sir? Baka po pwede dumaan saglit. Ha, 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 ha. Kabababa ko lang po. Ah, hindi. Sumagot muna siya ng sure. Sure. May kasama ka? No po, ako lang. Kabababa ko lang po sa room ng friends ko. Ox. Sabi ni Jojo. And then, um, no po. May kasama ka? No po, ako lang. Ox, Belmont Hotel, seven zero zero B. Okay po, akyat po ako. Yun po. Just proves na sila yung una nag-text. Sila.